Jesus, Jesus, Jesus. Sabi nila, isulat mo, iyong makikita, iyong mababasa. Subalit, bulag ka pa rin sa katotohanan sapagkat hindi mo pa alam ang susi ng daan patungo roon sa kaniyang dakilang pintuan. Tama po. Hindi natin malalaman kung ano talaga ang ibig sabihin ng susi, sapagkat ang mga na- unang nagturo sa atin na mga Kastila ay tunay pong inalis ito. Inalis nila sa atin ang proseso ng buhay na kung saan yun ang lubhang napakahalaga na dapat nating maunawaan. Yun ang gitna. Sa kasaysayan na itinuro sa atin ng mga Kastila, meron silang istorya sa gitna, zero hanggang trese, subalit nawawala ang gitna. Yan ang trese hanggang trenta. Ang napakahalagang istorya na kung saan, yun ang proseso kung paano natuto ang isang batang Kristo na maging manggagamot siya, na maging guro siya, at lumitaw na lang siya muli sa gitnang silangan, sa gitnang silangan sa edad na trenta hanggang trenta y tres y media. Bakit nga ba inalis nila ang gitna? Bakit nila hindi ipinaunawa sa tao ang gitna? Dahil ang kanilang plataporma sa kanilang pagtuturo ay tungkol sa katuruan ng Diyos, D I O S. Yun ay pumupunto lamang sa Democratic International Organization Services. Ididemokratiko nila ang kabuuan ng kanilang nasasakupan o masasakupan. Ioorganisa nila at mismo ang mga taong ito ang siyang tatawag ng Diyos sa kanila. Ididemokratiko nila, internationalismo, organisasyon, i-organize organize nila at higit sa lahat, yung taong yun ang magseserbisyo para sa kanilang kapakinabangan. Yun ang plataporma ng Salitang Diyos. Yun ho ay hindi tumutukoy sa dakilang Espiritung Banal na gumamit ng pangalang Jesus. Ang kanyang pangalan na nakasulat ay dapat kompleto. Yan ay nagsimula sa J kung saan doon siya isinilang, doon siya nagkamalay, doon siya nagsimula sa piling ng kanyang magulang sa material, sa edad na zero hanggang trese. At meron siyang ginampanan na susi ng daan na yun ang ipinakita sa panahon ng Kwaresma. Yun ang tunay na kahulugan ng Kwaresma na ating bibigyan ng liwanag sa kaisipan ng ating mga tagapakinig. At yun ay sa pamamagitan ng programang ito.
Kaya ang tunay na pangalang J E S U S, yun ang susi ng daan patungo roon sa kanilang dakilang pintuan upang makakatok tayo at makatawag na tayo ng direkta at makilala na natin siya sa kanyang pangalan na ginamit na J E S U S at magpapakilala na rin ang kanyang kaagapay na walang iba kundi si Imisa. Silang dalawa ang magulang natin sa espiritual na nagbigay sa atin ng init at lamig, na lumikha sa atin at siyang nagbigay ng buhay. Silang dalawa ang dahilan kung bakit tayo sa mundong ito ay patuloy na umiinog at patuloy na nagkakaroon ng init at lamig. Kaya mga kaibigan, sa panahon ito ng Kwaresma, ng ikatatlumpung araw ng Kwaresma, ay magkakaroon na po ng liwanag kung saan pumunto ang istorya ng gitna. At yun ang ating isa sa katuparan sa ating programang ito.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam.
Napakaharot. Yes, hindi po ako pakialam dahil po ang aking sinasabi ay tunay na katotohanan na balita na nagmula sa uh, apat na direksyon ng buhay nating ginagalawan dito sa mundong ito.
Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na tumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan.
Kaya po, ako po ang inyong lingkod, Mayet Robles, ang mami at babaeng lagalag, ang naghahandog sa inyo ng Tindig by ETTAMAROBLES.
Kung kumilos di maingat, dalos-dalos. Kung siya ay iyong
Isang oras ng programa na nagbibigay ng liwanag ng kaisipan. Live telecast every Tuesday from ten A M to eleven A M dito sa w w w dot ustream dot t v, then search Kakampi Online. Okay, so mapapanood po ito live and then ang recorded videos ay mananatili po ito sa, uh, sa website na ito. So ano po bang ibig sabihin ng Kakampi? Yan. Yan po ay tumatama sa mga katagang kapisanan ng mga kamag-anak ng migranting manggagawang Pilipino, sapagkat kapisanan ng mga mag- kamag-anak at migranting manggagawang Pilipino. Yan, kakampi. Yan, correction. Okay, so manatili po kayong sumubaybay at makipag-ugnayan sa ating programa sa pamamagitan ng mga telephone number na ito na zero nine two two, eight nine five, three four seven two at landline na three four six, two six eight nine. Again, dun ho sa ating station, meron din po naka-flash dyan sa inyong screen na telephone number. Kumontak lang po kayo para ho dun sa nais magtanong at magpadala ng kanilang katanungan tungkol sa feng shui ng kanilang pangalan, kung anong career guidance ang kanilang kukunin. Yes, mag-email lang po kayo sa ettamarrobles at yahoo dot com sapagkat mas maganda po kung nakariten ang inyong mga katanungan at lalo na yung impormasyon tungkol sa inyong Uh, pagtatanong ng career guidance. Of course, Meron po tayong apat na segment na kung saan tumatama pa rin po yan sa North, East, West, South, yung apat na direksyon ng mundo. Yan, ang ating pong sisimulan sa unang bahagi, unang kalahating oras ng ating programa ay tungkol sa North na kasaysayan ng Luntiang Pulo o Homohona. Yes, ngayon po ang buwan ng Abril na talagang siyang paksa namin sa kasaysayan ng Luntiang Pulo. Hindi ho si Magellan ang naunang dumating sa Luntiang Pulong ito. Sisimulan po natin kay Homohona, ang magkapatid na Ita. At syempre, tatalakay tayo sa ating kasalukuyan. At, at ang kasalukuyan po ay ang aking ginagawa tungkol sa uh, reforma ng, ng bayan ng Taytay, no? Sa lalawigan ng Rizal. Yan po. Okay. So ngayon, sa kalahating portion naman po, Ah, kasabay noon ay magkakaroon din tayo ng discussion dun sa career guidance o livelihood. Sa murang kaisipan ng mga bata na malapit sa aking lugar, yung aking mga kapitbahay doon, ay meron po akong ipakikita na nagiging activities ko po doon sa aming lugar sapagkat nagtitiwala po ang mga magulang nila na makasama ko ang kanilang mga anak. Kaya po, akin ipakikita sa inyo yung isang bahagi na kung saan ang proyekto ng aming butihing mayora sa Taytay ay inextend ko po hanggang sa mga kabataan sa aming lugar. Okay? Yung aerobic class. Okay. So, ngayon, sa kalahating oras, sa next half ng oras ng aking programa, ay tatalakay po tayo ng tungkol sa banal na aklat, yung four-way version, sapagkat yan po ang inalis, ang hindi ipinaalam sa atin kung nasaan talaga ang aklat na yan. So, ganun pa man, dahil meron pong nagtuturo sa amin na siyang isa sa mga lumikha ng banal na aklat na yan, yan ho ay ating ipauunawa sa pamamagitan ho ng mga katuruan o nilalaman nito. Yan, bubuksan ho natin. At syempre, ngayon nga nakatoka sa buwan ng ito ng Abril, ang tungkol sa Kwaresma kung nasaan si Kristo sa edad na trese hanggang trenta anyos at ano ang kanyang mga ginampanan. So sa Pungsoy Pinoy version, yan, masasama na po sa ating talakayan ang tungkol sa kahalagahan ng bawat tuldok ng apat na direksyon, ng bawat sides nito at kung paano dumaloy ang hangin mula sa ginampanan ng tinatawag na Kristo. Kaya yan po ang apat na segment na lubhang napakahalaga na dapat niyong tutukan sapagkat yan po ang kahulugan ng piring sa mata na inilagay ng mga Kastila doon sa ating pundasyon ng batas. Yan ho ay katuruan na hindi nila inilahad sa atin sapagkat ang kanilang ibinigay merong simula. Bilang siya ay bata sa edad na trese, zero hanggang trese, nawawala ang gitna, trese hanggang trenta. So yun ho ang ating bubuksan dahil nandun ho ang proseso ng buhay kung paano ang batang ito na paglitaw ay nagkaroon na siya ng kaalaman sa panggagamot, sa pagtuturo, at naging teacher na siya at saka naging doktor na siya. At higit sa lahat, Yung alam na ng mga gawain, paano niya natutunan yon? So yun hong proseso na yun, yun ho ang tunay na kahulugan ng North, East, West, South. Yan po ang balita na aming ihahatid sa inyo sa pamamagitan ng T.I.N.D.I.G by ETTAMAROBLES.
This portion is brought to you by.
Ultra Pure Water Purifier. Samantala sa inyong lahat na gusto ng malinis na tubig, direkta sa inyong mga gripo, narito na ang Ultra Pure Water Purifier. Matipid na, garantisadong malinis na tubig ang hatid pa.
Una ng summer, tag-init na. Ang tubig po natin kapag mainit ay stagnant. Stuck po yun. So hindi dumadaloy, hindi umaagos. Kapag ganyan po, mas lalo ho mabilis mag- mag-develop ang bakterya at mabilis po silang dumami. Kaya po higit kailanman, kailangan natin ngayon na magkaroon ng ultra pure water purifier sapagkat yan po, kagaya namin sa panahon ng aming pagpa-fasting, ano, hindi na kami after two days, no? So ngayon, nasa panahon kami ng no, no solid, no liquid maghapon from sunrise to sunset. Talagang walang kainan at walang inuman. Pero ang purpose nun, para yung cholesterol na nasa third layer ng ating katawan, ano, ay matunaw po yun at mat, uh, matuyo. And then, papasok na sa fourth layer hanggang sa maidudumi na natin yon, no? Okay, so yun ho ang purpose nun. Pero eight days lang po yun. And then, dahil ten days na lang nga po ang kwaresma natin, yan ho ay tumutukoy na sa susunod, kakain na kami ng prutas. At kapag nasanay po ang inyong sistema na uminom ng mga sa refilling station na tubig, yun ho yung ginagawang sensitive ang katawan nyo. Kaya nga ho, hindi ho namin ina-advise na maging ang inyong inumin ay processed water. So dapat ho yan talagang manatiling fresh water. At yun ho ang ginagawa ng ating ultra pure water purifier. Pinananatiling malinis ang tubig at sariwa sapagkat napaka manamis-namis ang tubig. Sa totoo lang, magandang maganda po ang source ng ating tubig sa ilalim ng lupang, lupaing ito ng Luntiang Pulo. Sapagkat maraming punong kahoy, yan ho ang patotoo. Kapag maraming punong kahoy, luntiang pulo, mayabong po ang kabundukan. Mag- maganda po ang source ng water natin dito. So ngayon, bakit nagkaroon ng negosyo? Bakit ginawang nagkaroon ng ista-istasyon, no? So dahil po sa mga negosyanteng yan, nagawa pa rin ng Kastila. Yan ho, sa mentalidad na ginawa sa atin ng, ng Kastila, yung colonial mentality. Okay, so yun ho, paalala lang po, kung sino man po sa inyo ang nais at interesado, yan, makipag-ugnayan lang po kayo sa telephone number na aking ibinigay sa inyo. Sapagkat napakahalaga po na ang seventy percent Na iniinom natin ay malinis sapagkat ang composition ng isang human anatomy, yung isang katawan ng tao ay seventy percent liquid, thirty percent lang po ang solid o yung laman at buto natin, thirty percent. Kaya nga ho, kahit na walang pagkain ng ilang araw, basta meron ka lang iniinom na tubig, yan, makakasurvive at makakasurvive ka. Okay? So yun po ang paalala sa atin sa pamamagitan ng Ultra Pure Water Purifier. Okay. So ngayon po, dun ho sa aking kaganapan sa Luntiang Pulo na aking kinalalagyan. Talagang Luntiang Pulo po. Okay, panoorin niyo po yung Maharlika Tribe sa YouTube. No? Sapagkat yun po ang kauna-unahang naging reyna ang inyong lingkod, ang inyong mami, sa loob ng sampung minuto. <laughs> Oo, yan. Talagang ano, kumbaga, history yon sa buhay ko. And then, dun ho sa lugar ng Taytay, uh, nananawagan po ako sa ating mga kakampi, no? Kung saan, kung sino man sa inyo ang taga-Taytay na mga professional, mangyari lang pong tumawag kayo dahil kailangan po kayong mapasama dito sa first time in the history ng Taytay na magkakaroon ng written, yung print media na tinatawag. Ito ho ay ilalabas natin, uh, Uh, proposed date is April. Ito yung proposed layout ng tungkol sa Taytay Reform Keys dun sa pinaka First Lady Mayor na namumuno ngayon sa bayan ng Taytay, na kung saan nagkaroon talaga, naramdaman ko yung pagiging pusong ina ng ating uh, namamahala sa Taytay, si Mayor Janet De Leon Mercado. Yan. Naram- sa, kasi pag nagsasalita ang isang tao at nakapikit ka na nakikinig, doon mo lalong mada- mararamdaman kung ano talaga yung pinakatono at damdamin ng taong nagsasalita. Kasi yun, yun ang sikreto doon. Pagaganahin mo ang iyong pandinig. Isa yun, ang sikreto doon. So dito ho, ini-invite ko ho lahat ng mga tagapanood natin na kakampi, no, kaibigan, kapuso, kapamilya na taga-Taytay, mangyari lang pong makipag-ugnayan na kayo para mapasama po kayo doon sa ating professional directory. Sapagkat ito po ay magiging Bible ng mga taga-Taytay kung saan ituturo sa kanila, no, sa amin doon, kung paano at sino ang lalapitan sa panahon ng pangangailangan sa munisipyo. At ang kopya po nito ay ipadadala sa Mayor's League, Governor's League, National Library, Malacanang, sa Diplomatic Circle. So magiging isa po ito. Sa lahat ng mga universities library, yun ho, magpapadala din, din ho kami. Sapagkat ang publisher po nito na si De- Director Leonardo Belen, may kakayahan po siyang gawin ang lahat ng yan sapagkat ito po yung kanyang mga patotoo kung paano siya manulat ng pagiging journalism niya, no? Journalist niya, ayan. Siya ho ang author ng Defensive Driving, yan.
Yung Leadership Conference Technique. Yan. Isa lang, eh, tatlo lang ho ito sa mga libro na kanyang isinulat na. So, ibig sabihin talagang pagdating sa kanyang panunulat, bilang siya ay journalist, bilang siya ay scriptwriter, wala na pong question doon. At ito ho ang patotoo na kung saan ay nagkaroon na po ng interview si Director Leonardo Belen kay Mayor Janet De Leon Mercado. Kaya nga po, magtiwala na po kayo na talagang makakasama kayo sa history ng Taytay dahil ito ho ay print media. Iba pa rin po ang epekto ng print media dahil kapag nag-brown out, meron kayong dalang kopya, meron kayong ebidensyang maipapakita kaagad. At ito ho ay mananatiling record na pwede niyong ipagmalaki sa inyong mga kaapu-apuhan dahil nga record. Ang isa sa mga pinagmamalaki kong issue ay yung, yan, Xerox copy na lang po ito. Ito ho yung panahon na Vice President pa lang si Madam Gloria, May twenty-six, two thousand issue. Sapagkat dito ho nagkaroon ng award ang maraming mayor sa iba't ibang lugar na kung saan sila po ang nakapasa sa interviews o questionnaire na ipinadala ng towns and cities sa kanilang mga opisina. At dito ilan lang po ang mayor niya, kagaya ni Mayor Benjamin Bern Benhur Abalos ng Mandaluyong, Mayor Efren Alvarez ng Muñoz Nueva Ecija, Mayor Roger Fariñas ng Laoag City, Mayor Jaime Fresnedi ng Muntinlupa, Mayor, yan. So, two, four, six, marami po sila. So, ito ho ang pinaka, pinaka, pinagmamalaking uh, awards na tinanggap ng mga mayor na ito dahil hindi ho sila nagbayad ng kahit na singkong duling, kahit na isang kusing. At ang pagkain, libre pa po yan mula dun sa mga sponsor na, nag, na tumangkilik sa award na ito. So ito ho, kasi ang alam ng karamihan, kapag nagbibigay ng award, may bayad. Pero ito po ang pinaka, isa sa mga importanteng event na nangyari sa towns and cities na walang bayad. Ang kanilang ginastos lang, yung kanilang pamasahe papunta dun sa venue. Yan. So yan ho ang talagang ibinibigay ko sa inyo na mga karanasan na nangyari sa towns and cities. Ito ho yung ilang mga kopya. Ayan. Okay, so yan po. Yan ho yung kaganapan ngayon. At mananatili po akong magbibigay ng mga karagdagan o update sa anumang mga pangyayari sa atin sa lugar na yon. Kaya ho, uh, manatili ho kayong sumubaybay sa kaganapan sa Taytay Rizal. Okay? So this
This portion is brought to you by
Elmost Whitening Soap. Narito na sa gustong pumuti at gumanda. Ito ang kasagutan sa problema mo, kapatid. Elmost Whitening Soap sa murang halaga, kutis artista ka na.
Saan kung kumilos di maingat.
Sapagkat inihahanda po yung isang ebidensya na kung saan yung proyekto ng aming mayora na aerobics para sa mga kananayan doon sa lugar ng Taytay sa Nagtinig, ano, ay ibinaba ko po hanggang sa mga anak ng mga nanay na ito. At yun ay sinimulan ko lang doon sa amin sa lugar sa Road eight ng uh, Sitio Siwang, Floodway B. Okay, so yan, panoorin niyo po. Talagang pati yung mga bata active. <laughs> Pero sumasama na sila sa amin kapag kami ay nagkakaroon ng aerobics dun sa Bagong Pag-asa Elementary School. At makikita niyo po ang galaw ng mga, yung mga nasa ba, harapan na bata, no? Kasi ang alam nila kasi, ang aerobic class daw ay para sa mga babae lang. Hindi ho para sa mga babae lang ng mga nanay, kundi para ho sa lahat dahil lahat ho tayo ay kailangan pagpawisan sa pamamagitan ng galaw, galaw, gaw. Sige lang. <laughs> Sapagkat ang isa ho sa mga, ang dahilan ho yan kung bakit kailangan po natin maggalaw-galaw, dahil dyan ho nasasanay ang isang skills ng mga kabataan, yung pagsasayaw. Kasi ho, ang pagsasayaw, pwede ho yan maging livelihood pagdating ng araw. Di ho ba? Kung, di ba yung may mga dance number na kailangan sa mga programa. So may mga bayad po yun, lalo na sa culture and arts. Pag napasama sila sa mga dancer, no, lalo't hilig talaga nila ang pagsasayaw, pwede ho nilang maging pangkabuhayan yan. O pwede nila maging stepping stone yan para maging scholar sila, yung mga kabataan ha, sa kanilang mga eskwelahan. No, dahil special treatment ang mga batang merong ganyang mga skills at asset ng eskwelahan. So special treatment po ang binibigay sa kanila and special consideration.
Boom boom mama ha, boom boom mama.
Okay, yan ho si Salve Espiritu, yung aming dance instructor sa Nagtinig Floodway B. Yan ho, isa ho, siya ho ang best dancer ng lahat, sa lahat ng mga dancer na ano, under ni Mayor Janet De Leon Mercado. Okay, so yan po. And then, uh, syempre, kailangan po Ah, ito ho, ah, babanggitin ko uli ito, yung tungkol doon sa ating homohona. Ito ho ang pagkakasunod-sunod ng tungkol sa kasaysayan ng Luntiang Pulo o Maharlikang Pulo. Yan ho. Nagsimula ho ng nine hundred A D, Anno Domini na po ito. Pero ah, hindi ho, yung si Magellan ho ay nagsimula ng fifteen hundred na. So ito ho ang mga kanyang mga dinatnan dito sa Pilipinas. Yan ha. So yan ho ang dapat ninyong pag-isipan. Hindi ko ho muna ibibigay ang kasaysayan nila dahil nais ko ho na magkaroon ng participation kayong mga manonood at taga-subaybay ng programang ito. Okay.